Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang balita.
Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Ipinatutupad na ng Bureau of Internal Revenue ang paniningil ng withholding tax o buwis sa mga online seller. Nagsimula yan itong Lunes, sabi ni B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior Matatandang nagbigay ng siyam na pung araw na extension noon ng B I R para makasunod ang online sellers sa requirements. Ayon kay Lumagui, ang pagpataw ng isang porsyentong buwis sa online stores ay paraan para maging patas sa physical stores na regular na nagbabayad ng buwis.
Sa mga nagbabalak pong magtinola o adobo, dagdagan po ang inyong budget. Base sa latest monitoring ng Department of Agriculture, one hundred ninety pesos hanggang two hundred fifty pesos na ang kada kilo ng manok sa mga pamilihan sa Metro Manila. Sabi ng United Broiler Raisers Association o U B R A, sa ikalawang bahagi pa ng Agosto inaasahang bababa ang presyo ng manok.
Nasa mahigit ninety thousand na ang naitalang kaso ng dengue sa bansa sa unang anim na buwan ng twenty twenty-four ayon sa Department of Health. Labing siyam na porsyento mas mataas yan kumpara sa parehong panahon noong twenty twenty-three. Mahigit dalawang daan naman ang kumpirmadong namatay. Muling ipinaalala ng D O H ang kahalagahan ng four S kontra dengue lalo tag-ulan na. Yan ang search and destroy o sirain ng mga pinangingitlogan ng mga lamok. Self-protection, gumamit ng insect repellent at magsuot ng long sleeve sa damit para maprotektahan ang sarili. Seek early consultation o kumonsulta agad sa doktor kapag nakaranas ng sintomas ng dengue at support fogging sa mga lugar na may mataas na kaso ng dengue.
Naghahabol ng mamili ng school supplies sa mga magulang ngayong mahigit isang linggo na lang, balik eskwela na sa public schools. Tuloy-tuloy rin ang training ng mga guro para sa Matatag Curriculum. May unang balita si Oscar Oida.
Ikaw! Nagkakalat ka na naman ng tissue! Pag namatay talaga ako, mamamaho kayong lahat dito!
Give na give si ma'am! Pero hindi yan kung anong acting workshop ha, kundi training na ginagawa ngayon ng mga guro sa Pasig bilang paghahanda sa kanilang ituturo na matatag curriculum.
Itong Matatag curriculum is still part of the K to twelve kasi yung K to twelve yung DepEd order talaga in order to respond to the issues and challenges brought about by the K to twelve. For example, yung mga overcrowded curriculum, and then imbalanced cognitive demands.
Dito sa Rizal High School sa Pasig, sisimulan na raw ang kanilang Brigada Eskwela sa Biyernes. Bagay na napakahalaga umano dahil inaasahan nilang aabot sa thirteen thousand ang kanilang mga mag-aaral ngayong taon. Mas marami sa naitalang twelve thousand six hundred noong nakaraang school year.
Ngayong linggo hanggang sa susunod na linggo, ay uh, tuloy-tuloy na yung paghahanda namin, kagaya ng aming mga classrooms, as well as yung aming mga teachers.
Kumpiyansa naman ang kanilang pamunuan na sasapat ang kanilang two hundred eighty-five classrooms sa inaasahang dami ng mga estudyante. Bukod sa mga gurong abala sa paghahanda sa mga paaralan, abala na rin ang mga magulang sa pamimili ng gamit at uniforme ng kanilang mga anak. Sa Market Road sa Taytay, marami na ang namimili. Si Aling Nerissa, dumayo pa dito mula Occidental Mindoro para mamili ng gamit pamasok ng mga pamangkin.
Kailangan po talagang magtipid <laughs> sa hirap po ng buhay. Doon po tayo sa may- medyo mura pero may kalidad naman po.
Sa pwesto ni Aling City, di raw nagtaas ang presyo sa uniform na nasa one hundred fifty hanggang three hundred pesos.
Basta ka may tubo ko na konti, pwede lang.
Ang school supplies, hindi raw gumalaw ang presyo. Nasa twenty-five to twenty-eight pesos ang notebook, eighteen to forty pesos ang notepad, eight to ten pesos ang lapis, depende sa klase, ten pesos ang ballpen, nasa twenty pesos ang isang box ng crayons na may labing dalawang piraso, mga pencil case na thirty to fifty pesos ang halaga, at school bags na may presyong two hundred fifty to four hundred pesos. Ito ang unang balita, Oscar Oida para sa G M A Integrated News.
Kasabay ni Vice President Sara Duterte, epektibo na rin sa July nineteen ang courtesy resignation ng limang iba pang opisyal ng Department of Education. Kabilang sa kanila si DepEd spokesperson and Chief of Staff, Undersecretary Michael Poa. Nag-resign din ang isa pang undersecretary at tatlong assistant secretaries. Ayon kay Poa, kanilang pagbibitiw para bigyan daan si incoming Education Secretary Sonny Angara na pumili ng kanyang team. Hindi naman ito minamasama ni Angara at naghahanap na raw sila ng kapalit. Bukas magpupulong sila Angara at Vice President Sara Duterte kasabay ng formal turnover. Sa Biyernes naman ang oath-taking ni Angara sa harap ni Pangulong Bongbong Marcos. Sabi ni Angara bilang DepEd Secretary, hindi siya hihingi ng confidential funds. Pag-uusapan din daw nila kung papayagan muli ang paglalagay ng mga dekorasyon sa mga classroom na ipinagbawal noon ni V P Duterte. Pangunahin naman sa mga tututukan ni Angara ang implementasyon ng K twelve program.
Poor implementation ng K twelve so far. So our, our, one of our marching orders from the President is improve the implementation. Yung uh, facilities, yung curriculum, uh, yung lack of accreditation for our tech-voc graduates. Uh, yeah, kaya yung mga employers, hindi nila alam ano yung tinapos nito. May, may degree nga siya, pero ano yung actual skills niya.
Binigyan ng Korte Suprema ng sampung araw ang Senate Committee on Women and Children para magkomento sa petisyon ni suspended Bamban Mayor Alice Guo. Hinihiling kasi ng kampo ni Guo na ibasura ang subpoena ng komite na sapilitan siyang pinadadalo sa mga pagdinig kaugnay sa investigasyon sa POGO Hub sa Bamban, Tarlac. Si Guo ay naharap sa reklamong qualified human trafficking. Dati na niya itinanggi ang akusasyon. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Stephen David, nasa Pilipinas pa rin si Guo habang wala pang desisyon ng Korte Suprema sa petisyon. Hinihikayat pa rin daw niya si Guo na humarap sa Senado.
Alam mo kasi, Maris, yung pagtatago, sayang yung buhay eh pag nagtago ka. Kasi ang problema lang naman dito, kung a-appear siya sa Senate, magsasalita lang siya. And then kung tapos na siyang questioning, wala nang, wala nang arrest order. Lagi ko naman nire-remind siya kasi may consequence nga. Kung hindi ka maka-attend ng hearing,
Nitong Lunes, ipinakita na ng Senado ang magiging detention room ni Guo sakaling maaresto na siya o sumuko. Mayroon itong aircon, tatlong double-deck na kama, water dispenser at sariling banyo. Tanging pamilya at mga abogado lang ang pwedeng bumisita. Pagbabawalan din daw si Guo na gumamit ng anumang gadget. Kung gagamit ng cellphone, dapat ay mula ito sa Senado at may nagbabantay.
This is na kulungan. This is only detention. Eh kung kulungan, ano yan eh, nakarehas yan. Wala namang rehas yan. Hindi siya hotel type. But uh, they're comfortable naman.
Napadpad sa isang beach sa New Zealand ang labi ng isang pambihirang balyena. Yan ay pinaniniwalaang the spade-toothed whale na ayon sa mga eksperto ay isa sa pinaka-rare na species sa mundo dahil wala pang nakikita nito na buhay. Konti pa lang din daw ang impormasyon tungkol sa naturang balyena. Simula eighteen hundreds, anim na sample lang ng ganyang species ang documented sa buong mundo. Nagpadala na ng genetic sample nito sa University of Auckland para masuri.
Aksidente sa Spain, halos patayong humambalang ang bus na yan sa entrada ng isang tunnel sa Spain. Dose-dosena ang sugatan, tatlo sa kanila ang kritikal kaya isinakay sa helicopter para madala sa ospital. Patuloy ang investigasyon sa sanhi ng aksidente.
Nilinaw ng seventeen member na si Woozi na hindi gumagamit ng artificial intelli- intelligence o A I ang kanilang grupo sa kanilang music production. Sa isang I G story, sinabi ng vocalist at producer ng boy band na lahat ng kanta ng seventeen ay written and composed by human creators. Kasunod yan ng article ng foreign news outlet na B B C kung saan tinalakay ang paggamit umano ng A I ng mga K-pop artists. Trending at full ang support ng Carats para kay Woozi. At itinama na rin ng B B C ang kanilang article at sinabing nag-experiment sa A I ang K-pop industry pero hindi ibig sabihin na ginamit yan ng seventeen sa kanilang latest album.
Hinarang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang isang Chinese national sa Ninoy Aquino International Airport. Nabuking kasi ang dayuhang lalaki na may Philippine passport kahit lumabas na Chinese siya.
Ayon pa sa B I, may permanent residency sa Pilipinas ang Chinese national na kanya umanong ginamit para umiwas sa ilang protocol sa paliparan. Walang pahayag ang dayuhan.
May direktang hotline na ang mga opisina ng Pangulo ng Pilipinas at Pangulo ng China sakali magkaroon muli ng tensyon sa West Philippine Sea. Batay po yan sa bagong napagkasunduan ng dalawang bansa ayon sa ating pamahalaan. Dati na may hotline ng Pilipinas at China para sa mga issue sa West Philippine Sea. Pero batay sa bagong kasunduan, magagamit na ito ng mga opisina ng dalawang presidente at kanilang kinatawan, Foreign Affairs Ministry at ng Coast Guard. Nakikipag-ugnayan pa raw ang Department of Foreign Affairs ng Pilipinas at China para sa implementasyon nito. Noong August twenty twenty-three, sinubukang tumawag ng Pilipinas at China gamit ang dating hotline matapos bombahin ng tubig ng China Coast Guard ang bangka ng Pilipinas. Pero wala raw sumagot ng ilang oras ayon sa ating D F A.
From friendship to motherhood goals, may extra special activity si Jennylyn Mercado para sa kanyang Starstruck Season one batchmate at kaibigan na si Sheena Halili. Si Jen ang nag-organize ng baby shower ni Sheena para sa kanyang second new bundle of joy. Sabi ni Jen sa caption, ang baby shower ay hindi lang para sa baby boy, kundi celebration din daw yan para sa isang remarkable woman. Thankful naman si Sheena sa kanyang maring Jen at sinabing mahal niya ang kaibigan. Humanga ang netizen sa kind gesture na ito ni Jen. Ay, sobrang sweet talaga ito.
Yes, I'll be a star someday. Kasi sabi po nila, may fest po ako.
Heto naman ang chika sa isa pang Starstruck Season one batch alumna at Sparkle star Yasmien Kurdi.
Tapos, second po, may talent po ako. Talaga ang mukha ko. Sinasabi
Yan ang ipinost na video ni Yasmien at kuha noong nasa Starstruck Season one siya at very young. Kinaaliwan ang confidence level ni Yasmien sa hirit niya na may face at talent card siya para maging artista. Biro ni Yasmien, dapat makapal daw ang face. At feeling nostalgic din ang netizen sa post na yan ni Yasmien. <laughs> Samantalang may pasabog na revelation si Sparkle star Kylie Padilla tungkol sa kanyang relationship status.
Single or ready to mingle?
Um, taken?
Oy! <laughs> Non-showbiz daw ang partner ni Kylie. Yan ang pag-amin niya sa Fast Talk with Boy Abunda. Sabi raw, ah, siya raw ang kasama ni Kylie sa usap-usapang travel pictures niya sa Japan last March. Happy daw si Kylie dahil naipapakita niya ang kanyang authentic self. Nagiging balanse rin daw ang kanyang showbiz at non-showbiz life sa tulong ng kanyang partner. Si Kylie ang newest addition sa Kapuso Prime serye na Asawa ng Asawa Ko bilang si Hannah. Ongoing naman ang taping ni Kylie para sa kanyang pagbabalik sa Encantadia Chronicles Sang'gre.
Tatlong tulog na lang at gaganapin na ang highly anticipated grandest event of the year na G M A Gala twenty twenty-four. Kaya ang ilang Sparkle Stars may patis sa kanilang outfits.
It's the piece that I most collaborated on.
Uh, I always want to surprise people. So we looked back on the previous galas and sabi ko nga, I want something different naman. Still me, pero medyo mas edgy, something unpredictable.
Something classic but with a twist.
Ah, something nice, di ba? <laughs> Abangan natin ang pasabog na outfit ni Gabbi Garcia, Andrea Torres at Michael Sager sa Sabado. At ready na nga rin ang ibang Sparkle Stars gaya ni Prince Carlos with his suit. Pati na rin sina John Clifford, Kim De Leon, Anthony Rosaldo, at Princess Aliyah na busy na sa kani-kanilang fitting.